Isang recruitment agency sa Mandaluyong ipinasara. Ang naturang agency kasi napag-alamang nag-aalok ng trabaho na iligal. Si Luisa Erispe sa sentro ng balita. Luisa.
Eric, isa na namang illegal recruitment firm ang ipinasara ng Department of Migrant Workers ngayong araw. Pasado alas onse ng tanghali, pinasok at binulaga ng D M W ang recruitment agency na ito sa Mandaluyong. Ayon kay D M W O I C Undersecretary Hans Cacdac, lumalabas na illegal ang firm dahil ang lisensya lang nito ay para mag-ayos sana ng permanenteng residency sa ibang bansa. Pero namataan nila na nag-aalok din ito ng trabaho na illegal ang gawin. Bukod pa rito, naniningil pa ito ng higit isang daang libong piso bilang placement fee. twenty twenty-one pa na nag-ooperate ang kumpanya at meron din silang mga branch sa Cabanatuan, Lipa, Batangas, Pampanga at iba pa, at lahat din ito ay ipinasara ng D M W ngayong araw. Angelique, bukod naman sa iligal na pag-aalok ng trabaho, isa rin sa kinababahala ng D M W ay nag-aalok din kasi umano ang firm na ito ng mga trabaho sa ibang bansa sa pamamagitan ng mga post sa Facebook at social media. Kaya ito ang binabantayan ng D M W ngayon, ang talamak na illegal recruitment online. Sabi ng kagawaran, ngayong taon lang nakapagtanggal sila ng ten thousand eight hundred na post sa Facebook at four thousand eight hundred sixty-three naman sa TikTok. Paalala nila sa publiko, kapag nakakita ng ganitong mga post, huwag basta-basta maniniwala. Mas maigi pa rin sa mga lisensyadong firm magsumite ng aplikasyon.